Tayo ng labong guys, yan o. Tapos may inihaw na bangus, hindi ko na gaanong tinusted yung ano, bangus na inihaw. Hindi ko na gaanong ano ba, inihaw kasi isasapaw ko naman dito guys. Yan. Para hindi gaanong mapait. Yan guys, yung malaki yung bangus na ano ko. Inihaw ko yan pero hindi ko gaanong tinusted yung kaliskis niya guys. Yan guys, oh, yung ating binagoongan labong with saluyot. Yan. Libre, libre guys yung saluyot kasi nandyan lang sa mga gilid ng ating bakod. Yan guys, kain na tayo ay gulay na labong with inihaw na bangus guys.
With saluyot.
With saluyot. Yan guys.
Kaya lang.
Lagyan mo ta, ihaw, ano na kita. Yan guys, oh. Binagoongan saluyot.
Wala ko tubig ah.
Labong. Yan ang usong ulam ngayon kasi tag-ulan, di ba guys? Bamboo shoot. Bamboo shoot ba sa English yun? Aywan. <laughs> Yan, binagoongan. Labong with saluyot with inihaw na bangos. Yum yum guys. Yan, thank you for watching. Yung labong guys, binili ko yan kasi wala naman kaming ano, kawayan. Pero yung saluyot libre, nandyan lang yan sa gilid ng bakod natin. Thank you for watching guys.